Ros! Ros!
Ano?
Dali gud anay.
Unsa man?
Kung ko gud kanang nakakuan ko ba? Kahuna-una ko ba? Nga murag kapoy naman kayo kadre mag para makapaway-paway pud ka, magbakasyon ka ba?
Unsa?
Sa bakasyon kailan ni mama nimo gud na bisan mga isa ka bulan lang para maka relax relax pud ka dito ba?
Di na di na bakasyon.
Ako na bahala diri tanan sa mga trabahoon diri.
Tama no? Mabakasyon pero tani ko bo kay wala pa may klase bo no.
Amo gid gani, <laughs> amo gani na gid nga ginasiling ko sa imo te, kasano ka maglakat dito ila mamang mo.
Hmm, ayaw na ko gana bo. Hindi na bo, hindi na kay balaan ko para makalugar ka mo ni kumare. Oh, unsa man? Pabakasyonon pa ko nimo?
Ah, hindi na lang, Roso, hindi na magbakasyon kay kung magbakasyon po ka, balaan mo nga tig isa ka adlaw lang ko hindi ka kita sa imo, mingawon na dayon ko. Hindi na magbakasyon diri lang ta ah. Kay buligan ta lang ang obrahon.
Ba?
Sige na. Sige na. Buligan ta lang ang obrahon diri ah.
<laughs> Bakasyon?